Teka, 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 lapit lang.
<laughs> Iniwan eh, no? Ayun yung irrigation yata, oh.
Ah, ito, yung irrigation. Ito side na to.
Ante po itang irrigation kay ni Kuya. Ay, asan yung irrigation dito?
Ay, ito.
O, saan yung lupa mo? Saan tayo dadaan?
Dito tayo nakaraan eh. Yun yung manukan eh.
Kasama ka nung nakaraan, di ba?
Opo.
Ito ba yun?
Ah, ito yung manukan na pinuntahan natin banda dun eh.
Oo, oh, dito.
Ito yung may puno eh.
Asa yung lupa?
Ito yung tin...
Ayan yata, ayan ba sa inyo yung mayroong mga tanim-tanim?
Ito daw, bago yung magmais, itong side na to. Mula dun, di ba kuya?
Oo.
Ayan yung may tanim na yun, oh.
Hindi naman na kasi ako dumadaan dito papunta ng bukid eh.
Hello, nandito kami sa bukid.
May muhon na ba to? Wala pa.
Meron na. Nilagyan nila kahapon.
Ah.
Asan po dito? Asan po dito?
Ah, saan, saan kayo magsisimula yung muhon niya?
Asan po?
Ayun yung ano na, mate, ayun yung doon tayo dumaan
Ah, dito ba yan? Sakop dito?
Ito yata, yung bakante yata doon.
dati, oh, ayun yun, oh.
Tignan ko muna yung...
Ito si ano?
Tapos, sabi mo pagkatapos ng, ayun, ayun.
Ito si Kuya.
Pagkatapos ng, ayun, ayun, ayun.
Ayan, as, ayan po yung asawa ko.
Ah.
Ayan si Kuya may-ari ng ano, ng lupa.
Nasaan siya ngayon?
Nasa ibang bansa po.
Sa Saudi or...
Nasa Danam.
Danan.
Dammam.
Oy, Danam!
Ma'am.
Ti- Manager, boss, manager.
Danan.
Galing din ako doon.
Ah, galing din siya dyan daw.
Oh, ito, oh.
Ten years ako doon.
Ayan, ayan siya may-ari. Dito kami tinitingnan namin yung bukid. Yung lupa.
Oo, naka-rest siya ngayon.
Ah?
Kasi ayan yung ano, ayan, ayan yung ano, ayun yung manukan.
Ah, ayan si Carla.
Mm-mm.
Tapos sabi mo, dito lang banda.
Dito yan. Oo, kaya magdadaan tayo ng Pilapil.
O,
Pilapil.
Pero meron dito daan na isa eh. Hindi ko lang kasi kabisado rito eh.
Saan?
Doon lang ako lagi nagdadaan ha. Sandali.
Di ba dun yun?
ay, dapat pala doon tayo. Pero mga ano doon, maputik doon.
Maputik kasi doon.
Mm-mm.
Isum mo na lang, may, di ba mayroon ng ano yun, mayroon ng mohon?
Ay, manganganak na tong kalabaw na to. Oh.
Ay, oo nga, no.
Mga anak na ba?
Manganganak na oh. Nakalabas ang buwa.
Ayun, Carlo, dun banda.
Walang bale ka.
Lupa.
Ayan, yan. Alam ko dyan siya eh. Yan.
Oo nga, manganganak na to.